Nagtataka nga ako, ba- parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
Ito ang matinding sinasabi ni B B M. Bumili ka ng suka, nabigyan ka ng certificate of candidacy. Wow, sana all. Pwede pa yan. <laughs> Kawawa. Pero ang sinabi naman ni Bato, proud siya maging tagabili ng suka. Mga kaidol, panoorin niyo ang buong story.
Oh, ano ibig sabihin yan? Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa P D P, ay parang nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng C O C. Anong tingin nyo kay Attorney Hinlo? Abogado yan! Attorney Jimmy Bondoc, abogado yan! Attorney Rodriguez, abogado yan! Attorney Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado.
Alam ho ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto. Hindi man po ako gumagawa ng suka, subalit nung ako ho ay bata, maraming beses din naman akong nautusang bumili ng suka ng aking ina. At wala pong nakakahiya doon. Sapagkat bagamat ako ho ay nakabili ng suka ng maraming ulit at nautusang bumili ng suka ng maraming ulit, may diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron akong diploma at nakapagtapos ako ng abogasya. At higit sa lahat, meron akong certificate na nagpapatunay na ako ay isang ganap na abogado. Kaya ako ay natutuwa kung ito man ang Team Suka. Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka! Labanan natin ang mga mambubudol!